Good, good noon, guys. Ito ako nagpapakain ngayon ng ano ng Madre de Agua sa mga biik. Yan o, tingnan ninyo ang lalakas mo kumain ng Madre de Agua. <laughs> La, sige. Si- May ano, may may halong pangkong, kangkong. Ano, hala, sige. Ito ang ano nila, pang snack. Ah, sige, kain. <laughs> Oo. Mga alaga kong biik. Ah, asus, Ginoo ko. Ang lalakas kumain, oh. Wala pa itong dalawang buwan. Tingnan nyo naman ang katawan. Kukunin na to sa Sabado. Ah! <laughs> Na, sige. Ah, <laughs> Basta kaon. <laughs> Uy, isa man ka. <laughs> Isa lang dito, maliit yun, oh. Yan. Pero lalaki din yan. Katulad yan ng ano, nung pinaiwan namin, maliit. eh, Yun, malaki na. Ala, sige. Ah, ganahan din sila kaon, oy. Ganahan din sila kaon, guys, oh. Oh, wala, ginambakan pag yun. <laughs> Sige, kaon mo dali. <laughs> Ganahan din sila kaon, wala. <laughs> Da. <laughs> Mm, sige, kaon. Mm. Wala. Mm. Bibo sila kaon, oh. <laughs> Ano nila pagkaon, guys, wala na ate man kaon kay kani anang kaon, oh. <laughs> Da, nanghawoy na akong kamot og ginunit ay. Da, sige, oh, dili dali dali dili dapit. Mm. Ta. <laughs> Makalingaw man ni mga babuya eh. Hala. <laughs> Bantay makita na akong kamot ah. Hala. Ganahan nila, la, sige, oh, kaon. Da. Hmm. Da. Sige. Mm. Da. Apa oh, tangkong. Mm. Mm. Mm, dala, dali. Mm. Mm, kana. Mm, na, nahubulot na. Na nambod mo ngaon. Mm. Mm, totoo. Mm. Ito na. Mm. No? Mm.